Magandang araw po at maraming salamat sa mga sumusubaybay ng YouTube channel at ng YouTube video ni Maestro Honorio. At ngayon ay nasa ikatlong linggo na tayo ng buwan ng Abril. At malapit nang matapos ang Abril at pagkatapos ay Mayo na. Sa ikatlong linggong ito ng Abril ay matutunghayan nyo ang ating libreng weekly horoscope na two in one. Nakapanood na kayo ng inyong weekly horoscope ay maaari nyo pang basahin ang nobelang hinango sa aklat ni Maestro Honorio Ong, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Kumuha tayo ng isang nobela na hinango natin sa nasabing aklat, Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. Ito'y pakikipagsapalaran ng isang bata na naghahangad na maging mystic at gustong tumuklas ng mga karunungang lihim. Kaya hinanap niya ang baol ng kanyang lolo. At ito ay masusubaybayan nyo kasabay ng weekly horoscope sa pagbabasa sa description. At ngayon ay nasa ikalima, ikalimang labas na tayo ng serialized na nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. Kaya yung mga naunang labas ay maaari niyong balikan ang ating weekly horoscope. Kaya napaka punong-puno ng impormasyon ang ating weekly horoscope para naman libre niyong mabasa ang ilang mga lesson o chapter sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong. Kaya muli, iniimbitahan ko kayong basahin ang description sa ilalim ng bidyong ito na weekly horoscope upang mabasa nyo ang tungkol sa ang sikreto ng okultismo at mistisismo na hinango sa aklat ni Maestro Honorio. At muli, sa weekly horoscope na ito, sa ikatlong linggo ng buwan ng Abril, malalaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, family, Swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang ibang swerteng darating sa inyo sa mga huling linggong ito ng buwan ng Abril. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, April twenty-one to twenty-seven, twenty twenty-four. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa linggong ito, paulit-ulit na darating sa iyo ang oportunidad na pwede kang yumaman. Ang tanong ay palalagpasin mo ba ito? Sa bagay, kahit na palagpasin mo man ang iba sa ayaw at sa gusto mo, babalik at babalik pa rin sa iyo ang mga ito hanggang sa magpasya kang tuluyang tanggapin ang nasabing mga pagkakataon upang umunlad ang kabuhayan hanggang sa tuluyang yumaman. Mapalad na kulay ang red, maswerteng numero five, eight, fourteen, twenty-six, thirty-two, at thirty-five. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Kulang ka sa kilos, kaya ayaw pang pumutok ng husto ang bunga ng iyong swerte at magandang kapalaran. Kapag sumasagi sa isipan mo ang takot at pag-aalinlangan, sabihin mo sa iyong sarili, kaya ko to. Pinapanood ka ng nasa itaas, kaya makakaya mo talaga ang gusto mong kayanin. At dahil ang mismong langit ang tutulong sa'yo, sa linggong ito, magugulat ka pa. Pati na ang mga bagay na hindi mo dati kaya, ay makakaya mo na ngayon. Mapalad na kulay ang lilac.
Maswerteng numero one, sixteen, twenty-five, thirty-four, forty, at forty-three. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Sa linggong ito, hindi ka pwedeng sumaway sa kapalaran dahil ito na ang nakatakda. Ang kapalaran mo ngayon, kahit tumanggi ka pa, ay magkakaroon ka ng hindi inaasahang swerte na may kaugnayan sa material na bagay at sa pagdating ng malalaking halaga ng salapi. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero three, fifteen, nineteen, thirty-three, thirty-nine, at forty-two. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, kapag madilim ang langit, nagbababala ng malungkot at pangit na panahon. Hindi dapat na pumangit ang iyong panahon dahil kapag ang baon mo ay lungkot, tatanggihan ka ng iyong mga kausap. Ngunit kapag ang baon mo ay saya, tulad ng aliwalas na langit, suswertehin ka. Oo, mapapatango mo ang lahat ng iyong kakausapin, kahit pa nag-iisip sana silang humindi. Ikaw ang kanilang susundin. Hindi sila makakatanggi sa iyong ilalapit. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero one, four, twenty-five, twenty-eight, thirty-three, at forty-five. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Sa linggong ito, kapag sumasagi sa isip mo ang kayabangan, kailangang talunin mo ito. Oo, sa pagpapakumbaba at pagiging mabait, Lalo kang suswertehin at pagpapalain ng langit. Sa isang nakagugulat na pangyayari, lalong lalago at madodoble ang kabuhayan mo. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero three, nine, nineteen, thirty-six, thirty-nine, at forty-five. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Sa linggong ito, isang napakagandang kapalarang may kaugnayan sa damdamin at salapi ang ipagkakaloob sa iyo ng langit ng walang kahirap-hirap. Hintayin mo ito at malapit na malapit nang dumating. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero five, eighteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-seven, at forty-two. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Nakakahuli ng daga ang pusa kapag tahimik lang siyang nag-aabang sa lungga. Sa linggong ito, mahirap gawin, pero gawin mo. Itahimik mo ang iyong damdamin at huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Kapag nagawa mo yan, tahimik ka lang at huwag kang maingay. Walang pangamba at walang agam-agam. Magugulat ka. Sunod-sunod na darating ang swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero three, fourteen, twenty-four, thirty-three, forty-one, at forty-three. Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Sa linggong ito, sobrang makapangyarihan ang salita mo ngayon.
Ano man ang iyong sabihin ay magkakatotoo. Subukan mong magsabi ng magandang mga bagay. Pihadong ito ay matutupad. Kaya nga ingatan mo rin namang magsalita ng masama sa iyong kapwa. Dahil yun ang saktong mangyayari sa kanya. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero. seven, twelve, nineteen, twenty-two, thirty-five, at forty-one. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, hindi ka mapapakali hanggat hindi ka nakapamimili. Tunay ngang ang paggasta at paglulustay ng salapi ang nagpapaligaya sa iyo. Ang nakamamangha, kung ang iba ay pinapayuhang magtipid dahil baka maubos ang pera, ang sayo naman ay kakaiba. Habang gumagastos ka, dating ng dating pa rin sa iyo ang bulto-bultong halaga ng salapi at maraming maraming pera. Mapalad na kulay ang peach. Maswerteng numero. nine, thirteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-nine, at forty-four. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Mabilis na umiihip ang hangin at biglang nawawala. Pero ang sa iyo ay kakaiba sa linggong ito. Mabilis ding dadapo sa iyo ang swerte, pero ito ay hindi na mawawala. Mananatili sa iyo ang swerte ng panghabang panahon hanggang sa ikaw ay yumaman ng napakayaman talaga. Mapalad na kulay ang gold. Maswerteng numero. five, eight, nineteen, twenty-three, thirty-nine, at forty-four.
Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, patuloy kang tatanggap sa langit ng magagandang kapalarang hindi dahil ginusto mo, kundi dahil sa kasalukuyan ay likas kang swerte at patuloy ka pang iaangat ng kapalaran sa mataas na bagay na inaambisyon at pinapangarap mo. Sa susunod na mga araw, buwan, at mga taon, ang lahat ng ito ay swabing-swabing matutupad at kusang mapapa sa iyo. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero nine, fourteen, twenty-three, twenty-seven, thirty-seven, at forty-five. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, papatnubayan ka ngayon ng nasa itaas. Kaya anuman ang ikinakatakot, pinag-aalinlanganan at pinag-aalala mo, ito ay unti-unting mapapawi at mawawala upang palitan ng lakas ng loob at tiwala sa sarili. Kapag buo na ang loob mo sa linggo ring ito at sa buong taon ng Wood Dragon, ang lahat ng swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa damdamin at material na bagay ay agad na ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero nine, thirteen, twenty, twenty-eight, thirty-four, at forty-four. Maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, pindutin po ang subscription at ang notification bell upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At sa mga nais na matuto ng pag-aanalisa ng kapalaran sa sarili niyong paraan, Mayroon tayong mga playlist na inihanda. Sa playlist, mayroon ditong sikreto ng punsoy, sikreto ng guhit ng palad o palmistry, sikreto ng numerology o birth date, sikreto ng pag-i-interpret ng panaginip, at meron din tayong weekly at monthly horoscope. At meron din tayong uh, sikreto ng handwriting at signature analysis. Kaya napakaraming laman ng ating playlist na maaari niyong balikan at panoorin sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong upang matuto kayong mag-analisa ng sarili ninyong kapalaran. At ngayon ay may bago tayong playlist, Everything Under the Sun. Maaari niyong panoorin ang nasabing playlist upang alagwa kayong matuto ng pag-aanalisa ng kapalaran hinggil sa people, events, places, politics, religion, and history. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.